Guys, magandang hapon. Welcome to my vlogs. Guys, ang video po natin ngayon ay magbibenta tayo ng kabebe. Ayan guys. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. So, nanghihibasan ako kanina. Ayan, itong kuha ko. So, pinost ko. Sinend ko sa kumare ko. Ayan. Guys, yung kuha ko po kanina sa panghihibasan. So, ayan. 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 Ibibenta po natin siya, guys. So, may buyer na ako. Buyer. First time. Magtinda. Saka, kasi pinanghihibasan na nagpapalit. Bad ako sa dulo. Tsaka, ang dami kong sugat. Ayan, tapos kaya, so, ay, ayan. Buyer. Saka, pwede maganda po ito sa bata. Lagyan ng guys, so, pipiliin natin yung medyo maliit. Pag pwede naman, no? Bigay mo na ng tea. Madami to. Ang siya, ang yan, ito yung pinanghibasan ko kanina. I-deliver na natin ang ating ano, kabebe. Yan. Deliver na natin siya, guys. Dito na tayo sa daan. I-deliver na tayo ng ating kabebe. Ito. Deliver na natin. Buena mano. Yan. 50 pesos. Dami niyan. Ako. Malayo-layo pa tayo sa ating <laughs> guys. Malayo-layo pa tayo sa ating dineliver. Tsaka, lalakad guys. O, saan pa kayo?
Medyo malapit-lapit na. Sa malayo-layo pa. Yan, malapit na tayo. <laughs> Kabebe. <laughs> Kabebe. Ha? May buyer ako. <laughs> Lalako ko. Tapon, ito na. <laughs> Oh, free delivery yan. Yung buyer ko. Ayan guys. Yan ang napagbintahan ko sa aking kabebe. Oh, diba?